Formal nang hiniling ng Pilipinas sa United Nations na bigyan ng karapatan ng Pilipinas sa mas malawak na continental shelf sa West Philippine Sea. Ipinasa po ang dokumento sa UN Commission on the Limits of the Continental Shelf para palawigin ang ating continental shelf sa West Palawan region. Sakop nito ang seabed at subsoil sa layong higit na 200 nautical miles pero hindi lalampas sa 350 nautical miles mula po sa baseline. Pinangunahan ng National Mapping and Resource Information Agency o NAMRIA ang Extended Continental Shelf Technical Working Group. 15 taon nilang pinaghandaan ang hakbang na ito.
Samantala, patuloy raw na imomonitor ng Philippine Air Force o PAF ang West Philippine Sea sa gitna ng polisiya ng China tungkol sa panghuhuli ng mga umano'y dayuhang trespasser. Ayon sa PAF o PAF, tungkulin nilang magsagawa ng maritime patrol sa ating exclusive economic zone. Mayo nitong taon nang ilabas ng China ang plano nitong pagkulong sa mga trespasser sa loob ng hanggang 60 araw ng walang trial. Muli namang iginiit ng Armed Forces of the Philippines o AFP na hindi tayo titiklop sa naturang polisiya at sa mismong China.
Muli po namang magpupulong ang MMDA, LTFRB at ilang pang government agencies para plantsahin ang mga pamantayan sa panghuhuli ng unconsolidated jeepneys. Ayon kay MMDA Acting Chairman Romando Artes, wala pang ibinababang guidelines o memorandum ang Department of Transportation at LTFRB tungkol dito. Sa June 20 pa raw nila ito pag-uusapan. Niliwanag rin po ni Artes na karaniwan pong traffic rules and regulation lamang ang ipinapatupad ngayon ng MMDA enforcer. Itinanggi rin niya ang akusasyon ng grupong Manibela na pinag-iinitan umano ang kanilang mga drivers sa unconsolidated.
Samantala, nakatakda namang maghain ng criminal complaints ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC laban kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kaugnay po yan ang kanyang direktang koneksyon sa ilegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Bamban. Ihahain ang mga kaso sa Department of Justice sa darating na Biyernes. Idedetalye rito ang pagkakaugnay ni Guo sa Zun Yuan Technology Incorporated na POGO Hub sa Baofu Compound. Matatandaang na-raid ang naturang POGO Hub noong Marso kasunod ng mga ulat ng human trafficking at iba pang ilegal na aktibidad.
Sa lagay po ng panahon, patuloy ho namang magpapaulan ang hanging habagat sa malaking bahagi po ng ating bansa at ayon sa PAGASA, maranasan daw po ang makakapal na kaulapan na mayroong mga pag-ulan sa Palawan at Western Visayas. Habagat din ang magpapaulan sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas at nalalabing bahagi ng Mimaropa. Habang magdudulot ho naman daw ng mga pag-ulan ang localized thunderstorm sa mga nalabing bahagi po ng ating kapuluan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.